Hi everyone! Good afternoon! And today is Thursday, October 10, 2024, guys. So, maulan ngayon kaya medyo maingay yung aking, alam niyo na yung sounds. Malakas kasi ang ulan dito sa amin. So, yung last video ko about sa the three types of persons in our life, yun yung una, yung dahon, yung leaf persons, na kung saan sila yung mga darating na pasulpot-sulpot na hindi mo naman inaasahan pero aalis din sila bigla-bigla. Yun yung mga taong hindi permanente sa mga buhay natin. So, when it comes to kung paano natin sila i-handle or i-manage or makipagsalamuha sa kanila guys, mas mainam kung yung mga tao na ganito na hindi naman nagiging permanente sa buhay natin, huwag tayong masyadong magtiwala, huwag natin sila masyadong i-keep para hindi rin naman tayo masaktan sa bandang huli. So, let's go for the second type of persons. Yun yung tinatawag na trunk person. Dahil nga, parang isinimbolize yung tao doon sa isang puno, na nun saan yung leaf, and then yung stem or yung trunk, tapos yung sa roots yung pinakahuli. So, doon naman tayo sa pinakapuno niya, guys. So, guys, ito daw yung mga tao na dapat natin pagkatiwalaan dahil sila yung mga hindi umaalis, pero dapat kilalanin muna natin sila ng maigi bago natin sila pagkatiwalaan kasi sa bandang huli, kapag tayo ay nagtiwala, dapat talaga kilatisin mo ha. Kahit naman kamag-anak mo yan, malapit na kaibigan mo, pagkakatiwalaan mo sila, tapos of course, hindi naman natin maiiwasan or hindi rin naman nila maiiwasan na may mga dumarating na sitwasyon na makapagpapabago ng mga sitwasyon ay nandiyan na yung masasaktan ka dahil nagtiwala ka sa kanila, binigyan mo sila ng pagkakataon na maging part ng buhay mo, yung mga ganun ba guys? So, yun yung mga tao na mananatili sila sa'yo, na hindi ka nila iiwan, pero dapat kilatisin mo muna. Para sa atin guys, para sa akin naman, yung mga tao na to, unang-una, yun yung magiging support mo para sa mga success mo, para maabot mo yung mga success mo sa buhay. For example, yung kaibigan. Of course, yung kaibigan mo is, alam nyo guys, for my experience, nagkaroon din naman ako ng maraming kaibigan nung ako'y high school. Pero dun ko na-realize na Ang napaka halaga or napakabigat pala nung para yung meaning ng isang pagkakaibigan. Kasi guys, saka mo lang, hindi lang naman kasi ibig sabihin na is meron kang kaibigan is kaibigan mo ni sila forever. For me guys, marami din naman akong, marami, may mga talaga akong tinuturing na kaibigan nung high school ako. Yung talagang alam ko na kahit mag-asawa na ako in the future, yung mga ganon, kung kahit na magkaroon ako ng sariling pamilya, sila at sila pa rin yung magiging kaibigan ko. Pero nababago ng sitwasyon guys. May mga pagkakataon na siguro yun yung sinasabi ko na ano, na ang pagkakaibigan, ang definition ko sa pagkakaibigan is yung kahit na ano pa yung mangyari sa'yo, kahit na naging masama ka or kahit may mga nagawa kang hindi maganda sa ibang tao, is nandun pa rin sila, yung parang magre-remain pa rin sila sa'yo, na mananatili sila sa tabi mo na kahit na nandun ka sa sitwasyon na pinaka as in the deepest, deepest na worst thing na nandyan sila. Kaya yun yun sa akin. Pero kasi ako sa akin, sa experience ko guys, parang of course, lahat naman ng tao is may mga bagay na napasok or may mga nagawang desisyon na hindi maganda na ikinasira ng imahe, yung mga ganon. So, dun ko nakita na so itong mga kaibigan ko pala na ito or something like that is hindi pala sila forever. So ngayon guys, yun yun. Kaya dapat lesson for us na dapat natin na kilatisin muna yung mga taong nakakasalamuha natin, yung mga gusto nating i-keep, yung mga gusto nating gawing forever na hanggang sa successful tayo, kahit maging successful man tayo, kahit na may mga experience man tayo or mga sitwasyon or may mga pinagdadaanan tayo, yung talagang sila ay magre-remain. Yun lang guys. Thank you so much for watching and please subscribe my vlog, YouTube channel guys. So since nag-uumpisa pa lang ako, so nag-enjoy naman ako guys, and more on talks lang everything. Thank you so much and see you on my next video. Thank you and God bless everyone.